So, ah, hindi ko na po isa-isahin ang mga nabanggit, marami nang bumanggit kanina. Pero ang pagbati po natin sa ating mga pinagpapitaganan ng mga local officials mula sa ah, probinsya hanggang sa barangay level at ang ating pong ah, kinatawan ng ating congressman, ang ating mga resource person na pakikinggan niyo mamaya, ang ating mga moderators at ang ating mga reactors, lahat po na nandito na mga Dagyaw partners namin, pro- ah, provincial government, ang ah, D B M, P I A, Marinduque Foundation, at higit sa lahat ang mga civil society organization members na siyang pakikinggan natin sa araw na ito. So, ah, sabi po, hindi raw maganda magsimula ng isang pananalita sa, pag, ah, sa paghingi ng paumanhin. Subalit kailangan ko pong ah, i-inform kayo kung bakit wala dito ang aming ah, regional director. Nagkataon lang po, isa pa po siya sa excited talaga, kaya lang po ay nagkataon na natapat sa araw na ito ang, ka- ang budget hearing para po sa budget ng D I L G. At alam niyo naman po, sa mga panahon ngayon, kinakailangan <laughs> bantayan natin ang mga ating mga budget para po magamit ng maayos. Kaya yun po, ah, allow me to ah, read kung ano po yung kanyang ah, inihanda na ah, message. So, ito po. Magandang umaga sa ating lahat. Kami ay nagagalak na tayo ay nagsama-sama upang dumalo sa Bagong Pilipinas Dagyaw twenty twenty-five Open Government Town Hall Meeting sa Marinduque. Ito na ang ikapitong taon ng pagdaraos natin ng Dagyaw sa Mimaropa na nagsimula noong twenty nineteen. Nakaikot na ito sa limang lalawigan ng ating rehiyon at ito na ang ikalawang pagkakataon na idaraos natin ang Dagyaw sa Marinduque. Ang una ay noong Hulyo twenty twenty-three. Ang salitang Dagyaw po ay naipaliwanag na kanina, hindi ko na uulitin yung uh, mga kung saan nanggaling ang salitang Dagyaw. Subalit, uh, isang mahalagang aspeto lang po ng pagsasagawa ng Dagyaw ay ang pagtukoy kung anong paksa ang pag-uusapan sa town hall meeting na ito. Maaaring pong uh, nagtatanong kayo, paano ba napili ang paksa na ito? At ito ay maliwakan ang partisipasyon ng publiko sa pagtukoy ng paksang ito. Nagsagawa po tayo ng public online survey na ginanap noong Agosto apat hanggang labinlima, twenty twenty-five at ito'y nilahukan ng one hundred sixty-three respondents na mula sa iba't ibang bayan ng Marinduque.
Pinapili ang mga respondents ng pinakagusto nilang mga paksa sa Dagyaw Town Meeting na ito. At ito po yung naging resulta. Una, usapang e-gov, pagpapalakas ng digital governance at pagtataguyod ng cybersecurity para sa mga ligtas at epektibong pamamahala. Ito po ay nakakakuha ng twenty-nine na boto na mayroong katumbas na seventeen point eight percent. Ang ikalawa pong topic na ay ang usapang ekonomiya, pagsugpo sa mga hap-, hamon ng micro, small at medium enterprises o yung tinatawag nating M S M Es tungo sa matatag na pamumuha-, pamumuhunan. Ito po ay nakakuha ng siyam na boto, which is five point five percent. Ang ikatlo ay usapang consumer, pagtitiyak ng access, logistics, at supply ng pagkain ng mga Marinduqueño. Ito po'y nakakuha ng anim na boto, which is three point seven percent. At ang huli po, ang usapang enerhiya, sama-samang paglutas sa kakulangan ng supply ng kuryente sa Marinduque, ito po ay nakakuha ng one hundred nineteen votes o seventy-three percent. Kaya po, yan po ang ating paksa sa araw na ito. Ang Goal seven ng Sustainable Development Goals o yung tinatawag po nating S D Gs na napagkasunduan ng mga member states ng United Nations kasama ang Pilipinas ay may layuning tiyakin ang akses ng lahat sa affordable, reliable, sustainable, and modern energy for all. Ating kontribusyon sa pagsasakatuparan ng S D G seven, Affordable and Clean Energy. Ang pagtalakay natin sa ating Dagyaw Town Hall Meeting ngayong araw, ang usapa, usap, usaping enerhiya, sama-samang paglutas sa kakulangan ng supply ng kuryente. Sa pitong taon nating pagsasagawa ng Dagyaw sa rehiyon, tatlong lalawigan ng Mimaropa ang pumili ng paksang usapang enerhiya na gustong pag-usapan sa kanilang Dagyaw. Sa Palawan, which is sa Puerto Princesa po noong taong twenty twenty-two, sa Occidental Mindoro, ginanap natin sa Mamburao noong twenty twenty-four, at ngayon dito sa ating lalawigan. Tunay nga pong relevant at napapanahon na ating pag-usapan ang paksang ito.
Nagpapasalamat po kami sa aming mga speakers mula sa Energy Regulatory Commission, ang E R C, National Power Corporation, N P C, Marinduque Electric Cooperative, Marelco at National Electrification Administration, N E A, at Panel of Reactors na nagmula sa hanay ng mga C S O at, uh, private sector sa kanilang pagsang-ayon upang maging resource person sa town hall meeting na ito. Naway ang ating talakayan ay maging makabuluhan at bagamat katulad ng nabanggit ng ating, uh, kinatawan ni Congressman, hindi ito maaaring, uh, masolusyon, masolusyonan ng isang pag-uusap na ito, subalit kinakailangan nating magsimulang pag-usapan ito. Dapat po maging participative ang activity na ito at sana mayaman upang makapagbigay linaw at makatulong sa bawat isa sa atin. Muli po, isang magandang umaga sa ating lahat.